Magandang araw mga bata! Naaalala niyo pa ba kung ano-ano ang mga tinalakay natin na anyong lupa na matatagpuan sa lalawigan? Ngayong araw, aalamin pa natin ano pa kaya ang iba't ibang anyong lupa na makikita dito sa Pilipinas.
Naaalala niyo pa ba kung ano ang tawag sa mga nasa litrato? Ito ay ang bulubundukin o kapatagan? Ano kaya yung nasa tabi nito? Ito ay ang sikat na burol o ang Chocolate Hills na makikita sa Bohol. Meron din namang lambak at matataas na talampas at mga tangway. Alam niyo pa ba kung ano-anong anyong lupa ang natitira na makikita sa iba't ibang lalawigan? Isa sa mga napag-aralan natin ay ang mapang pisikal. Sa mapang ito, makikita ang mga simbolo ng iba't ibang anyong lupa at anyong tubig na makikita sa isang lugar. Isa pang anyong lupa na matatagpuan sa Pilipinas ay ang talampas. Ito ay patag na anyong lupa sa itaas ng isang bundok. Malamig ang klima kaya magandang tamnan ng iba't ibang uri ng gulay, prutas at makukulay na bulaklak. Ilan sa mga talampas ng Pilipinas ay makikita sa Tagaytay, sa lalawigan ng Cavite at meron din sa lalawigan ng Bukidnon na makikita sa Mindanao. Ang Pilipinas ay marami ding tangway. Isa itong pahabang anyong lupang nakakabit sa kalupaan. Ito ay napaliligiran ng tubig maliban sa bahaging nakadikit sa kalupaan. Ang mga tangway sa Pilipinas ay makikita sa Zamboanga, lalawigan ng Bataan at rehiyong Bicol. Nakapunta ka na ba sa mga ito? Ang huling anyong lupa na marami sa Pilipinas na minsan ay napapagkamalang anyong tubig ay ang pulo. Ito ay anyong lupang napaliligiran ng tubig at ang bansa natin ay may 7,641 na pulo o isla sa kasalukuyan. At ang Pilipinas ay isang kapuluan dahil binubuo ito ng malalaki at maliliit na pulo. Alam niyo ba ang sikat na 100 Islands na matatagpuan sa Bolinao, Pangasinan? Ano nga ulit ang iba't ibang uri ng anyong lupa? Meron tayong 9 na tinalakay. Ito ay ang kapatagan, lambak, bundok, bulubundukin, bulkan, burol, talampas, tangway, at pulo. Muli, dapat pag-ingatan at alagaan ang mga anyong lupa sapagkat mahalaga ang mga ito sa mga tao at sa lahat ng mga nabubuhay.